one hundred fifty pesos lang yan, kahit magbablogger o hindi, parehas din lang naman ang daming yan.
Ay oo mga boss, tama ang narinig nyo. Sa halagang one hundred fifty pesos lang, may ganito ka ng karaming serving ng pansit batil patong. Meron na itong kasamang gulay, nilagyan pa ng karabif, nilagyan pa ng atay, nilagyan pa ng Shanghai, nilagyan pa ito ng lechong kawali, nilagyan pa ulit ito ng lechong kawali na dalawang piraso, nilagyan pa ito ng chicharong bulaklak at hindi pa dyan nagtatapos, nilagyan pa ito ng pagkalaki-laking pusit. At nandito naman kami ngayon, Bayaros, sa Lallo, Cagayan at titikman natin itong trending na trending na Bonbel's Food House at yung kanilang pangmalakasan na overloaded na pansit batil patong, titikman din natin. Tara. Matatagpuan nga lang sila dito sa Along the Highway, Zone two, Barangay Santa Maria, Lallo, Cagayan. Malapit lang din sila sa Barangay Hall at Elementary School. At sila nga ay nagbubukas mula Martes hanggang Linggo from seven A M to eight P M. At pagkarating na pagkarating nga namin dito mga boss, ito kaagad ang bumungad sa amin. Sa sobrang trending nga ng kainang ito ay kaliwat kanan na ang dumarating na customer. Maaliwalas ang kanilang pwesto, napakaganda ng ambience. Medyo mainit nga lang ng konti pero okay na kasi meron namang mga ceiling fan per table. At ang kagandahan nga, unlimited sibuyas pala sila dito, self-service nga lang. Kaya kung mahilig kayo sa sibuyas, eh magsasawa ka na lang talaga dito. Pumasok na nga rin pala ako sa kanilang kusina mga boss at ito nga, naabutan ko silang naghahanda ng mga pansit batil patong. Pagdating naman sa kanilang pansit batil patong, round noodles ang ginagamit nila. Nilagyan pa ito ng gulay, nilagyan din ito ng karabif na ganito karami. Meron din pala silang nilagay na atay, nilagyan din ito ng isang pirasong Shanghai. Meron din silang nilagay na tinadtad na lechong kawali. Meron pa silang nilagay na dalawang piraso ng karahay. At hindi pa dyan nagtatapos mga boss, nilagyan din nito ng chicharong bulaklak. At kung akala nyo ay tapos na, meron pa silang nilagay na isang buong pusit. At nakakagulat nga ang presyo nito dahil nagkakahalaga lang ito ng one hundred fifty pesos. At alam nyo ba mga boss, dahil sa sobrang trending nila ay nakakaubos nga sila ng forty to sixty kilos ng Miki ng Tuguegarao sa isang araw lang yan. And there you go mga boss, ang pangmalakasan na pansit batil patong ng Bonbel's Food House.
one hundred fifty pesos lang yan, kahit magbablogger o hindi, parehas din lang naman ang daming yan.
Alright, Beras, andito tayo ngayon sa Bonbel's Food House dito sa Lallo, Cagayan. At andito tayo ngayon para tikman ang kanilang balor one hundred fifty pesos na pansit batil patong. At narinig nyo mismo kanina sa isa sa mga tauhan nila dito, mapa-vlogger man o hindi, pare-parehas ang serving nila ng kanilang pansit batil patong. At ito nga, itong kanilang balor one hundred fifty pesos, meron itong kasamang Shanghai, meron na din kasamang chicharong bulaklak, may kasamang karahay, meron kasamang karabif na may atay, at ito, ito yung nagpasikat sa kanila, itong napakalaking calamares na to. So yun nga mga boss, hindi na i-play yung video habang kumakain ako, pero pagdating sa lasa, i-rate ko to ng eight out of ten. Pagdating naman sa price, bibigyan ko ito ng perfect ten dahil sa halagang one hundred fifty pesos lang, grabe, sobrang dami ng toppings na nilagay nila. Bukod nga sa kanilang pansit batil patong, sinubukan din namin ang kanilang sizzling pusit at sizzling liempo. Bago pala tayo magtapos, maraming maraming salamat pala sa staff and owner ng Bonbel's Food House. Maraming maraming salamat sa inyong pag Entertain at sa masarap na pansit batil patong. Yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!